Hello, good afternoon, guys. Welcome to my vlog. Ngayon guys, for today's videos, nag-ayos tayo ng mga gamit para maidala natin doon sa kabilang bahay. Nililigpit natin para malinisan na dito. So, ito, kasi i-segregate pa to kung saan ang itapon or saan ang hindi, para inayos lang namin, inano ko lang para mamaya hakutin na namin. Maghakot na kami. Hakutin na namin yung pwede namin mahakot na ano. Kasi yung ibang mga, ito kasi mga bags, hindi ko alam kung pamimigay or itatapon. So sila nang mag-ano nito. Kasi nga po, ayun, madami. Madaming bag na hindi ginagamit, nakatambak lang. Tingnan mo na, ano, <coughs> naanuhan siya ng baha, kaya nagkaganito siya. So, kahit na ganyan, <coughs> magmask pala tayo. Kahit na ganyan siya, guys, wala kasi dito yung may-ari. Akin na lang to. Wala dito yung may-ari ng bag. Kaya, ano na lang natin siya. Ito kay Ate Pat. Maganda pa siya. Ayun, oh. Nagbakbak nga lang. Maganda pa siya. Labahan to, mawala lang din to. Baka may Ayun yung mga bag ito ni Ate Pat. Yan. Kaya kailangan i-ano na lang. Ililigpit na lang natin. Ano pala yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano gamitin to. <laughs> Ah, ito. Okay, on.
Ito rin. Kaso nakalawang na siya. Kaya hindi siya maano. Ito. Kasi gagamitin ko yan mamaya, bukas siguro. Bukas pag nag-ano kami ng mga pagkatapos namin mag-ano. Kasi bukas din, mag-ano pa kami. Meron pa ito, mga hakutin pa ito. Lagay na lang namin sa garbage bag para madala na namin lahat. Para matapos na lahat, ilabas na namin yung hindi na kailangan. Lagay na sa basura. Yung iba, ikalakal ko. Kasi meron yun pera sa kalakal. Okay? So, kailangan nating mag ano kung ano yung hindi na pwede kasi marami na rin kinakalawang na mga gamit. So, si Trixie sobrang busy sa kangatngat ng sira na sandals. Ayun. Okay guys, thank you for watching guys to my video guys. Sa hindi pa guys nakasubscribe ng aking video, sa aking channel guys, so mag-subscribe na guys para updated kayo sa susunod kong video. At i-click nyo lang guys ang button dyan sa comment section guys at piliin nyo yung all. So maraming maraming salamat sa aking mga subscriber at sa mga viewers. Hello. At sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel guys, mag-subscribe na. At sa aking page guys, i-follow nyo na guys ako sa aking page guys kasi doon nyo rin makikita sa aking page at sa aking channel guys, yung aking video ngayon. So hindi pa tayo tapos dito guys. Marami pa tayong gagawin, marami pa kayong makikitang mga videos na kung ano yung mga ganap ko dito sa bahay ni Kuya. Char. Thank you guys for watching. See ya! Sa mga followers, hello. Ingat kayo parati guys. Thank you very much for watching my videos. To all my videos guys, maraming salamat. Thank you.